Nagpaalam ang isang binatilyo sa kanyang lola na magtitinda ng saging dakong hapon para magkapera at magamit sana na pamasahe sa kanyang pagpunta sa simbahan. Pero hindi na pala makakauwi ng buhay ang binata dahil siya ay mapapaslang sa pinakabrutal na paraan. Paalala po, ang ating kwento ngayon ay brutal at maaaring may mga eksena na hindi angkop para sa lahat. Kaya kung hindi matibay ang inyong sikmura ay ito na yung oras para magpalit ka ng channel. Pero kung gusto mo malaman, tara, kukwentuhan kita. Welcome sa Untold Files, kung saan kukwentuhan ko kayo ng mga storya ng totoong buhay. At kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng topic ay nasa tamang channel ka. Hit like and subscribe dahil malaking tulong po para lumago ang channel na ito. Ito si Rey Dadole, sixteen years old. Siya ay lumaki at namumuhay kasama ng kanyang lola Edita sa Naawan, Misamis Oriental. Tatlong buwan pa lang siya noon nang ihabilin siya ng kanyang ina na si Estenili kay Lola Edita dahil kinakailangan niya at ng kanyang asawa na magtrabaho sa Marawi. Dahil sa kanilang trabaho kaya napilitan ang magulang ni Rey at nagpasya sila na si Lola Edita na lamang ang mag-aruga dito. Dahil wala naman kasama si Lola Edita sa kanyang bahay, kaya kahit binata na ay hindi na umalis si Rey sa poder ni Lola Edita. Linggo-linggo naman ay ginagawa ni Estenili na dalawin si Rey sa bahay ni Lola Edita upang makasama niya ang kanyang anak. Kaya si Rey ay talagang kay Lola Edita na lumaki, pero kahit ganon, malapit pa din ito sa kanyang totoong mama dahil alam nito na kinakailangan magsakripisyo ang kanyang mga magulang upang makapagtrabaho para na din sa ikabubuhay ng kanilang pamilya. Si Rey ay bunso at meron siyang isang kapatid. Nahinto sa pag-aaral sa high school si Rey matapos siyang magkasakit noon ng tigdas. Ngunit kahit hindi siya nag-aaral ay lumaking masipag ang batang si Rey. Hindi siya tumigil at laging bukas palad na tumutulong sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang lola. Likas na masipag daw si Rey, matulungin sa lahat ng gawaing bahay at hindi ito namimili ng trabaho. Masipag at may kusa daw si Rey at kadalasan pa nga ay pinatitigil pa ito ng kanyang lola Edita sa pagtatrabaho upang makapagpahinga naman. Masiyahin at palabiro din daw si Rey, makwento at magiliw din sa kanyang mga kaibigan.
Pangarap ni Rey na maging ministro, kaya sa kanyang pagsisikap umaasa siya na balang araw ay makakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral at maipagpapatuloy niya ang kanyang mga gustong marating sa buhay. Ngunit hindi na matutupad ang mga munting pangarap na ito dahil noong September thirty, two thousand nine, three thirty ng hapon, nagpaalam si Rey sa kanyang lola Edita na pupunta ito sa Barangay Maputi dahil siya ay magsisimba, kaya umalis ito ng may maayos na pananamit. Pero dahil likas na masipag ito, kaya kahit nakaporma na ay hindi niya alintana ang pagtitinda at sinabi niya sa kanyang lola na ipapaubos muna niya ang kanyang mga tindang saging upang magkaroon siya ng pera na pamasahe. Lingid sa kaalaman ni Edita, ayon na pala ang huling beses na makakausap niya ang pinakamamahal niyang apo. Dahil sasalubungin pala si Rey ng panganib sa kanyang pupuntahan. Sa parehong araw na iyon, nag-aantay na si Lola Edita sa pag-uwi ng kanyang apo na si Rey, na dati-rati naman ay dumarating na tuwing eight thirty p m ng gabi matapos ito magsimba. Ngunit gabing-gabi na ay walang Rey na dumating, kaya minabuti nito na hanapin ang apo at nagtanong-tanong siya sa kanilang mga kapitbahay at kakilala kung nakita ba nila si Rey. Ngunit bigo na umuwi si Lola Edita dahil walang nakakita kay Rey ng gabi na iyon. Lilipas pa ang magdamag at kahit hindi makatulog si Lola Edita, ay walang Rey na umuwi sa kanilang tahanan. Kinabukasan, October one, two thousand nine, ay nagpatuloy pa din sa pagtatanong-tanong si Lola Edita upang makahanap ng impormasyon kung saan nagpunta ang kanyang apo o kung may posibleng nakakita man lang dito. Ngunit wala pa din ito nahagilap na balita para makita si Rey. Kahit nag-aalala at hindi mapakali si Lola Edita dahil hindi na alam kung saan hahanapin ang kanyang apo, ay inisip na lamang nito na umuwi si Rey sa kanyang mama Estenelli sa Iligan City. Nagbabaka sakali si Lola Edita na dahil nakabenta ng saging si Rey, ay baka naisipan nito na mamasyal sa kanyang magulang sa Iligan kaya hindi pa ito umuwi. Bahagyang nabawasan ang pag-alala ni Lola Edita, ngunit hindi pa din ito kampante sa sitwasyon nang biglaang hindi pag-uwi ni Rey na ang sabi ay magsisimba lamang. Sa ikalawang araw ng pagkawala ni Rey, October two, two thousand nine, ay ganun pa din ang ginawa ni Lola Edita. Matyaga siyang nagbahay-bahay at kung saan-saan na din siya nakarating sa pagtatanong para mahanap ang nawawalang apo. Sa kanyang matinding pag-aalala, kaya noong nine p m ng gabing iyon na hindi pa din umuwi si Rey sa kanilang bahay, ay nagpasya na si Lola Edita na humingi ng tulong sa isa sa kanyang mga pamangkin upang tawagan ang kanyang anak na si Estenelli sa Iligan upang kumpirmahin kung nandun nga si Rey sa bahay ng kanyang ina at para mawala na din ang nerbiyos at pag-aalala sa kanyang kalooban. Pero doon na kumpirma ni Lola Edita nang makausap niya mismo ang kanyang anak na si Estenelli na wala doon ang kanyang apo na si Rey.
Nang malaman ito ni Estenelli ay agad naman siyang bumiyahe at nagpunta sa bahay ni Lola Edita upang malaman kung anong nangyari sa kanyang anak. At silang dalawa kasama ang ilan sa kanilang mga kamag-anak ay nagpatuloy na hanapin ang nawawalang si Rey. At kahit madaling araw na nang wala pa rin silang balita, dakong alauna ng madaling araw, October three, two thousand nine ay nagtungo na si Lola Edita at si Estenelli sa Naawan Police Station upang i-report ang pagkawala ng batang si Rey. Hindi naman nag-aksaya ang mga pulis at nung oras din na iyon, kahit madaling araw pa ay pinuntahan nila ang lugar nila Lola Edita sa Barangay Mati upang hanapin si Rey. Ngunit dahil sa liblib ang lugar at sobrang dilim, kaya nagpasya ang mga pulis na ipagpaumaga na lang ang kanilang search and rescue mission para kay Rey. Sa pagpapatuloy ng mga pulis sa paghahanap kay Rey, ay may nakapagsabi na sa bandang talahiban ay may nakakasulasok na amoy, isang amoy na parang nabubulok na karne at ito ay sobrang nakakasuka. Nang marinig ito ng mga pulis ay agad na nagtungo sila sa lugar at ang kanilang natagpuan ay isang bangkay ng isang tao. Agad pinroseso ng mga pulis ang crime scene at sinalang ang biktima sa autopsy. Sa mediko-legal, ayon sa mga pulis, kinumpirma na si Rey Dadole nga ang nasawi sa brutal na krimen. Siya ay nagtamo ng thirty-three saksak at taga sa iba't ibang parte ng kanyang katawan at hindi pa nakontento ang salarin dahil matapos mapaslang ang biktima ay binalatan ang likod nito at hiniwa ang kaliwang bahagi ng kanyang likuran, dahilan upang matanggal ang kanyang kaliwang braso at kamay. Talaga namang kalunos-lunos ang sinapit ng batang ito sa kamay ng kanyang killer. Multiple stab wounds, hack wounds, and slash wounds ang kanyang natamo ayon sa investigator on charge. Durog na durog ang puso ni Lola Edita at ang kanyang ina na si Estenelli, maging ng buong kaanak ng pamilya Dadole sa sinapit ng batang si Rey. Walang humpay na paghihinagpis ng isang lola na nag-aruga simula bata at inang nagpapatuloy mangarap para sana sa magandang kinabukasan ng kanyang bunsong anak. At lahat ng ito ay naglaho na bigla sa pagkasawi ng kanilang mahal sa buhay na si Rey. Si Rey Dadole ay kumpirmadong namayapa na at siya ay sixteen years old lamang. Sino ang gagawa ng ganitong karumal-dumal sa isang batang halos nagsisimula pa lang mabuhay sa mundo? At bakit ganun na lamang kabrutal ang ginawa sa kanya? Sa pagpapatuloy na investigasyon ng Naawan Police sa Barangay Mati ay doon lulutang ang isang testigo na nakakita kay Rey noong araw mismo na nagpaalam ito sa kanyang lola at siya ay si Moreno Babatido. Si Moreno ang may-ari ng tindahan na pinagtambayan daw ni Rey noong araw na iyon.
Ayon kay Moreno, nakita daw niya si Rey na naka-long sleeves at nagtinda ito ng saging sa katapat niyang tindahan. Pero dahil matumal ang benta ng saging kaya hindi siya binayaran kagad. Kaya kung makakaantay daw si Rey, ay mamaya pa siya mababayaran para sa paninda niya. Matyagang nag-antay daw ang bata sa gilid ng kanyang tindahan. Inabot na daw siya ng gabi at hindi na nga daw nakapagsimba dahil inaantay niya na maibigay ang bayad mula sa kanyang bentang saging. Sa panahon na iyon ay abalang nagiinuman sa kanyang tindahan ang magkapatid na si Jojo at Johnny Candar at si Arante Maravillas at si Juvencio Toyor. Dahil ang apat na mga taong ito ang huling nakakita sa biktimang si Rey, kaya hiningan sila ng kanilang mga salaysay ng mga pulis at agad naman sinabi ng magkapatid na si Jojo at Johnny Candar ang kanilang mga nalalaman sa pangyayari. Ayon sa magkapatid na Candar, nakita daw nila na nagiinom si Arante at si Juvencio sa tindahan ni Moreno at niyaya daw sila ni Juvencio na samahan sila mag-inom. Kaya bumili sila ng alak sa tindahan din ni Moreno at nag-inuman silang apat, habang si Rey daw ay nandun lamang sa gilid ng tindahan. Alas sais na ng hapon nang lisanin nilang apat ang tindahan ni Moreno para umuwi dahil tapos na ang kanilang inuman at nakisabay daw si Rey sa kanila. Malayo umano ang pagitan nilang magkapatid at nasa likod sila, may sampung metro ang layo kila Rey, Juvencio at Arante. Pero habang papauwi, tanaw nilang magkapatid na nauunang naglalakad si Rey, kasunod si Juvencio at si Arante, at noong ang bandang mga alas siyete na ng gabi, sa kanilang paglalakad ay biglang narinig nila na sumigaw si Rey ng "Mama, tulong!
Tabang!
Mama, tulong!"
Tabang! Mama! Mama! Mama!
At kitang-kita ng magkapatid na Candar ang sunod-sunod na unday ng mga taga ni Juvencio at ni Arante sa batang si Rey. Agad silang umatras sa pangyayaring iyon at umiral ang matinding takot na baka sila ang isunod ng dalawang salarin. Nang interviewin naman ng mga pulis si Juvencio at Arante ay nagsisisihan ang dalawa at tinuturo ang bawat isa sa krimen. Ayon kay Arante, matapos silang mag-inom na apat ay sumabay si Rey sa kanila at sa kanilang paglalakad ay biglang inundayan ng taga ni Juvencio ang batang si Rey at nagawa pa daw nitong hiwain ang kanyang laman at kinain niya ito na parang kanibal. Inalok daw siya ni Juvencio na tikman ang karne na kanyang hiniwa mula sa katawan ni Rey. Sinabi daw niya na ayaw niya at pabilis na umalis sa lugar. Sa takot ay umuwi daw siya sa kanilang bahay. Nung si Juvencio na ang nagbigay ng salaysay sa mga pulis ay sinabi nito na hindi niya sinaktan o tinaga ang biktima na si Rey at ayon sa kanya ay si Arante ang salarin sa krimen. Si Arante daw ang biglang tumaga sa biktima habang nakatalikod ito at hiniwa pa daw nito ang laman ni Rey mula sa kanyang likod at inaabot sa kanya upang kainin.
Ngunit sinabi nito na hindi niya magagawa yun at bigla siyang tumakbo palayo kay Arante, palayo sa lugar ng krimen. Sa masusing investigasyon ng Naawan Police, matapos nilang isumite sa Prosecutor's Office ang kasong murder para sa batang si Rey Dadole, ay pinaniwalaan ng Regional Trial Court ng Initao, Misamis Oriental ang statement ng magkapatid na si Jojo at Johnny Candar at sila ang naging state witness sa kaso. Sa paglilitis, sinampahan ng kasong murder si Arante Maravillas at si Jovencio Toyor na magkasamang pumaslang sa biktima at ang motibo ay paghihiganti. Lumalabas na gumanti si Jovencio kay Rey dahil isang linggo bago ang krimen ay nag-away di umano si Rey at ang anak ng suspect na si Melchor Toyor na noon ay thirteen years old lamang. Dahil ito sa larong basketball, sa kanilang alitan ay binato di umano ng bola ni Melchor si Rey, kaya hinarap siya nito at doon na sila nagkasakitan. Nakita pa daw ito ni Lola Edita na agad niyang inawat ang dalawa at pinakausapan na magkamay upang magkabati. Ngunit ang pangyayaring iyon ay makakarating pala sa tatay na si Jovencio Toyor at ang away ng mga bata ay pagsisimulan ng matinding paghihiganti na magiging mitsa ng pagkasawi na isa namang batang walang kalaban-laban. Habang wala naman makitang motibo ang mga pulis para sa suspect na si Arante, ngunit ganun man ay ginawa pa din ito ang karumal-dumal na krimen sa batang biktima. February sixteen, twenty ten, formal nang naisampa ang kasong murder kina Arante Maravillas at kay Jovencio Toyor at sa paglilitis ay inamin naman ng dalawa na nagawa nga nila ang krimen na pagpaslang sa batang si Rey. Wala namang binanggit sa topic na cannibalism sa kasong ito, ngunit aminado ang doktor na nag-autopsy sa katawan ni Rey na may mga nawawalang bahagi sa kanyang katawan. Ayon sa korte, guilty sa kasong murder ang dalawa na may hatol na seventeen years na pagkakakulong at danyos na one hundred thousand ang pinataw ng hukuman para sa dalawang akusado. Mahigit isang dekada na ang kasong ito, pero patuloy pa din nangungulila si Lola Edita sa kanyang apo at para sa inang nawalan ng anak na si Estinelli na naaawa pa din sa sinapit ng kanyang bunsong anak. Our prayers goes out to all the victims of crimes and violence. At dito na po nagtatapos ang ating storya. Sa inyong opinyon, sapat ba ang seventeen years imprisonment para sa hustisya sa pagkasawi ni Rey Dadole? Share your comments below at kung mahilig ka sa mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Marami pong salamat at maaari nyo pong i-check ang iba naming videos. Hanggang sa muli!